Oh, ay! Wow! Plastic pala to. Ang ganda oh. Ang ganda ng design ah. Kunin natin to.
Sayang yan.
Kung itatapon nila ito eh. Oh. Ah, ang dami nito ah. 1 minute. Ah. Ha? May nakita ako.
May nakita ako.
May nakita ka.
Oh, tingnan mo.
Ayan oh.
Ganda nun.
Ah, ayos to. Oh. Buo pa oh. Wow. Sana all. Lagay ng salad. Ay, may galasatan po mga idol. Ito po ay para po sa inyo. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napanood, siyempre kung huwag nyo pong kalimutan pindutin ang subscribe. At siyempre sama nyo na rin pati notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod na video na ina-upload. Ito po ay para sa inyo. Nilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos pinaparapol ko po sa inyo yan mga idol. Kaya sana palarin po kayo, di ba? Ito po, oh. Oo. Kiss me. Kiss me, brother. Oop. Ay, may damage. Sayang. Hindi tayo maka pamili ng maayos. Ay, sorry brother. Ha? Mga platito. Ay, pwede na siguro to. Wala mang ano, wala mang. Okay. May ano, kunin natin to. Oh. Ito to. Ah, may damage. May sasakyan, dadaan. Ha? Uy, broken brother. Ha? Mababaw eh. Yung mababaw, wag natin kunin. Ay, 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 Lodi. Ito, to. Ay, ito, to.
Kinukuha ko, sayang.
Grabe naman. Grabe naman yan. Ay, kukunin na. Ang dumi nito. Ay, ito. Okay lang.
Ito pa, ang gaganda oh.
Ayan. Dami. Ayos to ah. Oh, Lodi, tea.
Walang takip.
<laughs> Walang takip. Ay, ito, ayos to.
Walang takip, walang takip.
Walang takip, walang takip.
Wala na.
Wala na tayo makuha. Wala na ito, mga thermos. Kaso hindi na totoong maganda. Ito kaya. Ah, ang dumi naman nito. Wala na. Op. <laughs> Oh. Wala na, Lodi.
Okay, baba natin. Hanap tayo. Sayang naman. Sayang. Uy, thermos, Lodi. Thermos, thermos.
Lodi, balas na daw.
Sayang yun ah. Ha?
Balas na.
Balas yan, siyempre. Kunin natin to, thermos. Oh, to. Oh, ay. <laughs> Wow. Plastic pala to.
Huwag yung plastic.
Ang ganda oh.
Grabe.
Ang ganda ng design ah. Kunin natin to.
Sayang. Sayang yan.
Sayang.
Uy, may orasan.
Plastic. Ito, to.
Natin.
Ito oh.
Ganda ng tasa.
Porcelain.
O, di ba?
Oh.
Ito pa.
Ito pa oh. Oh. Kahit mga maliliit.
May nakita ako.
May nakita ako.
May nakita ako.
May nakita ka.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Tignan mo.
Ayan oh.
Ganda ng design.
Ching Hee Wang. <laughs> Ching Hee Wang. <laughs> Ha?
Ito.
<laughs> Ay, may damage.
Really?
Korean pala ito. Korean pala yung nakuha ko. Ching Mi Chuang. <laughs> Tagayan. Uy. Oh.
May baso. Gusto mo baso? Ang ganda ng baso.
To. Oh.
Roma na lang.
Ah, ayos to. Oh. Buo pa oh. Wow. Sana all. Lagay ng salad.
Yeah. Ano nyo na?
Ayan oh. Ano yan? May sila ni kabayan oh. Ano nakuha? Galing na ito ah. Wala na. Iyap. Wala na nga. Ito, plastic. Ay, wow, brother. Yeah.
Gusto niyo pa na platito? Meron pa dito.
Whoop. Ayos to ah. <laughs> Oh. Ito lang nakuha natin. Tapos to, may design. Ay, my brother. Mangkok na maliit. Yeah. Oy!
Sandali lang kasi
Oh, sige na, pasok ka na. Pasok, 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 pasok.
Ningning baso!
Pasok. Aalis na, aalis na. <laughs> Pasok, pasok. Grabe. Uy.
Gusto niyo ng hanger?
Oh, kainaman din.
Uy, kainaman nga naman oh.
Ang gaganda.
Kainaman din.
Ang gaganda, oh.
Oh.
Ay, sapay damit na ang hangari, dinala.
Oh.
Dalhin niyo na to. Gusto niyo hanger, oh?
Dami oh, gaganda pa naman. Oh, ano?
Kami, nag-uwi na kami tag isang box yan.
Oh, oh, Marks and Spencer.
Ang gaganda ng brand.
Ito yung nakuha natin.
Yan, oh.
Hanap tayo na iba. Wala na eh, wala nang ano makuha. Ay, ito pa. Meron pa to. Ayan oh.
Check mo nga yung baston niya.
Oh. Oh, di ba? To.
Ang cute ng mga platito, no?
Siyempre, parang ako. <laughs> Joke! Joke lang! Sabi, ay, ganda nito ah.
Ito.
Oh. Ayos oh.
Pinapadaan na lang sa cute.
Pinadaan na lang sa cute. Grabe yan. Hanap tayo na iba. Tara, let's go. Ito na yung, oh, ang dami pa dito oh. Yup. Heart. Heart, heart. Uy, pang ano ng ano, mansanas. Kunin natin to. Ito, uy, platito. Marami akong ganito. Kunin natin. Alala, ay basag. Sayang, may damage. May damage man. Sayang. Up. Ya. Sayang ah, wala nang gano'n nakuha ah.
Baril na lang kailangan dito.
Ha?
Baril.
<laughs> Ay, isang sir ah. Maganda yan.
May baril ako doon.
<laughs> Maganda sir, pang laptop sir. Dami oh. Doon oh. Ito oh. May pitsil, may damage yung pitsil mga idol. Grabe, napakarami. Ay, may butas pala to. Ito pitsil oh. Ay, may damage na din. Uy, ibang klase mga platito na to. May design. Ah, wala nga. Oh! Wala, walang gaano. Ay, ito. Ano to? Ayos to ah. Oh, buo siya oh. Oh, iba-iba kulay. Kunin natin. Ha? Kaya nga eh. Wait lang. Dito ko ilagay. Dito ko ilagay. Ito, to. Ito, to. Ah. Ito, to. Ayan oh.
Basag.
Oh. Okay, ito, laki nito. Uy, may kapares pa. Isa. <laughs> Ayos oh. Oh. Ano, Lodi?
Ito, Lodi. Hinahanap.
Balita. Ah, what? Ah, plastic.
Plastic.
Oh, plastic. Ito. Yeah. Plastic din. Op. Kuha natin, dami oh. Kaso mga plastic mga idol, karamihan yung iba. Yung iba, mga basag-basag na din. Op. Ayun oh, basag-basag na dyan. Ito, may parang hindi to tong maganda to. Ayos pa naman. Medyo may ano na siya, hindi na to tong magandang kulay. Huwag na. Ito, oh, tatlong piraso. Ganda ng kulay oh. Tapos ito, ayan, mga ano naman siya, mangkok na maliit. Ito maganda lagay ng sausawan, malalim. Di ba oh? Oh. Oh. <laughs> Oh, ayan. Okay. Ayos to. Ito, ang ganda rin ang nakuha ko ng ano, mangkok maliit. Oh, may kasama pa. Oh. Di ba? Op. Diyan ka lang.
Mukhang mababasag ah. Mas okay ngayon dyan. Yan. Okay. Hanap tayo ulit.
Ah, pa, talaga namang sumusunod kayo.
Ano? Tara. Ha?
Ba't sinusundan nyo kami?
Doon kami punta eh. Nandiyan kayo eh.
Pupunta rin kami doon.
Oh, eh ako nauna eh.
Pupunta kami doon.
Oh. Wala, ayos yan. Talaga si Kabayan, tuwan-tuwa din ako kay ano eh. Tuwan-tuwa din ako kay Kabayan ba? Oo. Oh, oh. Hila-hila. Ay, si Ka-Angel oh.
Ito pa lang oh.
Ano?
Dami na nito.
Ano yan?
Orasan.
Ah, orasan.
Ay, may basag oh.
Tara, hanap tayo ng iba. Marami pa tayo makukuha niyan. Grabe po oh. Doon tayo sa kabila. Marami tayong makukuha doon sa kabila. Ah, dito pa, Ka-Angel. Ito to. Kung itatapon nila ito eh. Oh. Ah, ang dami nito ah. Ay, may basag.
Huwag yung basag, Lodi.
To.
Yan. Ay!
Ah, naayos yan ah. Ito oh.
Takip to?
Wala.
Kunin natin. Ha?
Ay, sa kanya to eh.
Hindi, ano yan? Pag mga stainless, huwag niyong kunin. Kasi ano yan, ah, binabalik nila yan. Assalamualaikum, brother. 1 minute. 1 minute. Ah. Ha? Manipis ma. Mababaw oh. Ito to, maganda to. Ay, may damage din. Ito lang isang wala. Ay! Ah, okay. No problem. Dami. Ah. Wala siyang ganong makukuha oh. Ang cute nito oh. Oh. Ah, ba? Ang liit ng mga baso. Kaso anuhin naman natin to. Dami oh. Ayun, pinagpipilian po nila. Ito, ang dami oh. Oh. Ito yung mga nakuha natin oh. Sobrang nipis man. Sobrang nipis. Ayun, dami oh. Oh. Isa, dalawa, apat. Tapos ito pa. Ay, may damage na din. Ito, may IKEA pa oh. Ito, may damage. Ito, may damage din oh. Ito, wala. Oh, banta. Oh, wala din. Ayos to. Ayan, kunin natin to. Yeah.
Yan, lagay mo muna dyan.
Ito lang yung may damage eh. May damage. Ito, mayroon din.
Ay, ganda nito, Lodi, oh.
Wala, mababaw yan. Wag yan. Wag yan.
Di ba?
Oo, mababaw yan. Ito, mababaw din eh.
Oo nga, bumabal. May basag.
Oh, tara. Kaya nga.
May basag.
Ang dami. Ah, pinagpipilian na nila.
Nakuha namin mga idol. Hila-hila lang po ni Ka-Angel oh. Ayan, oh. Oh, dami na rin. Puno na rin yung lagayan. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang po yung ating video. Abangan nyo na lang po dun sa next upload natin. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo po ay napadaan, huwag nyo pong kalimutan pindutin ang subscribe. At saka, siyempre, sama nyo rin pati notification bell. Tapos, click nyo po yung all para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka, pag tayo po ay nagpaparapol, magno-notify po sa inyo. Okay, magno-notification po sa inyo. Magno-notification pala. <laughs> Ay, si Ka-Angel. Ano, balita? Ayan. Ayan, oh, si Ka-Angel TV. <laughs> Ayun, wala yung mama. Ha? Dami pa pala doon. Tara na. Let's go! <laughs> Ay, bye mga idol ah. Maraming maraming salamat po. Ito naman po ay ano, ito naman po ay para po sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos babalutan po natin ng mga tila, mga damit, mga punda, kung ano ano pa para hindi po siya mabasag at para pag nakarating po sa inyo, wala pong gaanong mababasag mga idol. Kaya abang-abang lang po sa ating parapol. Maraming maraming salamat. Bye bye. Peace out.